Hello, hello, hello. Good morning, good morning. So today, maaga pa tayo mag-video kasi maganda yung aking pakiramdam. So gumising ako ng five and then uh, yung mga uh, nakasanayan natin every morning, ating ginagawa. So normal yung B P natin. And then nag-drink naman tayo ng hot water ng mga one cup. So magantay na lang tayo ng breakfast. So before that, nagkuha muna ako ng video ko para na at least yung manamnam ko naman yung magandang pakiramdam, magandang uh, gising, walang bigat, uh, okay lang. Ngayon lang medyo nagtulo lang yung nose natin, uh, mga ilang uh, minutes pa lang kasi yung, yung pagluto sa uling, yung usok sa uling, uh, allergy tayo dyan. So, okay lang, kayang-kaya lang yan yung mga ganong klase, kayang-kaya lang yan. Masakit lang yung ilong sa kakasinga-singa, pero of course, hindi nawawala itong aking uh, partner, yung t-shirt white, ano. So, yun na nga, maganda yung pakiramdam, nandito pa tayo sa higaan, kalat pa yung higaan namin. So, kasi kasama ko yung aking uh, granddaughter dito pag matulog sa kwarto, siya yung aking uh, kasama. So, aga pa siya may puntahan. So, ang aming uh, higaan o kalat, yung kumot niya, yung kumot ko, sobra kalat. So, okay lang, mamaya-maya konti, magligpit naman kami. So, yung kasama ko lang yung aking uh, ring light, and then yung Bible, at saka yung water ko, at saka yung mga gamit ko na nilalagay ko dito sa desk ng kama. So, uh, sa, sa akin guys, sa attitude ko mula noon hanggang ngayon is ganito kasi ako guys. Mahilig ako sa mga puti. Yung mga puti na ito, ito yung ginagamit ko na, ginagamit ko na uh, towel. At saka mayroon akong puti na ginagamit para na dinadala-dala ko sa mga running nose ko, sa pawis ko. Hindi ho ako guys gumagamit ng towel. Ayaw ko ho nun. At saka gusto ko mga puti lang yung mga ginagamit ko pag yung paglapat na sa katawan ko, gusto ko puti. Kahit mga lumang t-shirt yun yung mga gusto ko, yung mga lumang t-shirt. Mga bagong towel na, na mga decolor, ayaw ko niyan. Ayaw ko rin ng white na towel kasi mabigat labhan, ano. So, t-shirt lang, yung mga lumang t-shirt, yung mga basta, kahit ano ba dyan, minsan bumibili pa ako ng t-shirt na malalambot, yun ang ginagawa ko. Kaya, mas marami akong mga t-shirt na luma, nanghihingi ako ng mga lumang t-shirt, kay, kasi yan yung aking ginalagay sa head ko, pagtapos ligo, o kaya nilalagay ko sa, ano ko, sa, what we call this, sa katawan ko, tapos kuligo. Pero, Yung kumot ko, any man, pero for now, kasi malamig, malamig talaga, kaya gumagamit kami ng uh, puti. So, pero pagdating naman sa mga unan, uh, mahilig ko ako sa mga dark color kasi gusto ko madilim. Gusto ko yung ang naga-impact sa mata ko madilim. Kaya yung unan ko is mga darker, mga darker. And then, meron din akong attitude na if hindi terno yung aking uh, unan, kailangan kung may stripe yan, lahat yan may mga kurit-kurit. Kung may bulaklak yan, lahat yan may bulaklak. Ano no? Kung colored siya, lahat yan colored. Yung parang terno-terno, yun ho yung gusto ko. So, pati yung, yung uh, bed namin, ano, blue. Ito lang yung nag-color sa unan ko. Kasi ito lang yung may kurit-kurit. Pero lahat na unan ko is may, ano, may, uh, may, uh, uh, kurit, may line. So, yun ho. At saka dark. Gusto ko dark kasi pag matulog kasi ako guys, may tabon yung mata ko. Itong puti at saka ito. Kasama na yun dito lahat sa mukha ko. Yan ho yung makapatulog sa akin simula nung na-stroke ako. Yun ho yung panibagong kaugalian ko. Samantala nung hindi pa ako na-stroke guys. Nako, pag sinabi kong matulog, natulog ako niyan. Wala na akong, wala na akong pake niyan pag sinabi kong tulog. Pero since na, na na-stroke ako, na, na ano ko sa sarili ko na yun ho yung kinaiya ko. Pag matulog ako, gusto ko mayroong ganito sa mata ko hanggang na yan bunganga ko. Ayaw ko rin magkurugbot ng kumot kasi uh, na ano, yung mainit din, di ba? No? So, ganito lang. Yung tabunan ko lang yung mata. Pag matulog ako, baka magtaka kayo, ano, no, mga, mga kilala ko dyan, yung hindi ko rin kilala. Pag matulog ako sa gabi, makikita nyo nakaganon yung mukha ko. Yan. May puti na, na bagay sa mukha ko. Mula sa mata, sa ilong, sa bunganga, at saka sa tainga. Kasi parang gusto ko tahimik, ayaw ko yung may maingay. And then, pag matulog na ako sa gabi at saka may maingay, uh, may headphone at music yung tainga ko. Pero bihira lang yan. Sometimes kuto na nilalagay ko para wala akong maririnig. So guys, ngayong umaga, napakaganda ang gising natin. Talagang ah, hindi mabigat. Wala pa akong nakain na kahit ano, water pa lang. Kaya happy talaga ako. Thanks talaga kay Lord, ano, kasi binigyan niya ako na naman ng magandang gising, magandang uh, pakiramdam. Kaya thank you talaga kay Lord, ano. And then, uh, today, isa sa assignment ko, if ever later, maligo ako sa dagat pag magising yung isang apo ko. Yun ang hagaron ko. Maligo kami sa dagat. At uh, yan muna ang gagawin ko. Kasi kahapon guys, naglaba-laba ako, eh, medyo bumagsak-bagsak tayo ng konti, kaya humiga-higa ako. Kaya wag ko muna pilitin, dahan-dahan lang, ano, dahan-dahan lang. But mamaya, mag-walking-walking papunta sa dagat para nga makatherapy swimming naman ako sa dahan-dahan lamang. Ganun guys ang update natin sa ating uh, sakit. Maraming maraming salamat sa inyo sa pagsubaybay ninyo kag sa papanunood ninyo sa aking mga video. And then guys, thank you so much for increase my uh, subscribers. I have uh, twenty uh, seven, twenty-seven thousand network in my Y T. Thank you so much everyone. Also here in my TikTok, ano, tumataas rin yung aking mga uh, subscribers. Kaga ang like sa mga ina-upload ko. Maraming salamat. So, naisip-isip ko na maghalo-halo din ng konting mga mga funny-funny, mga kung anong ginagawa ko at kung ano yung mga pinapanood ko. I-short-short ko rin yun dyan kag i-share kasi kumbaga yan yung buhay natin hanggang sa makarecover tayo sa ating sakit. Kung pagbigyan ni Lord na uh, makarecover ako, so pasalamat talaga ako kay Lord. Ano, may purpose pa sa, sa akin. For now, lahat ng wishes ko guys, nung ako'y uh, kasalukuyan na namumuhay ng normal at walang sakit, si Lord always ang hiningian ko. Humingi din ako kay Mama Mary. Kaya wala akong wini-wish na hindi ipinagbibigay sa akin. For now, I wish in the power of Mama Mary na alam niya kung ano hinihingi ko sa kanya. No? At of course, kay Lord, gusto ko kasi pag ako'y uwi na sa totoong bahay, maingay yung aming papi, may tao na dumating. So, hindi ko natatagalin ano yung aking video. Maraming salamat. Yun si Happy. Si Happy ang pangalan ng aming aso. Nangangagat. Grabe yan. So, guys, maraming maraming salamat sa inyo. Again, nakalimutan ko na pag gusto ko, pag ako'y uuwi sa totoong bahay ko, tahimik at pagising ko, nandyan na si Lord, nandyan na si Mama Mary. Oh, diba? Okay, guys, again, laging tatandaan ng sakit. Dapat uh, labanan. Dahil para sa akin, ang sakit ay isang kalaban. Pag mayroon kang kalaban, mayroon kang kakampi. Si Lord ang kakampi ko. Ikaw, sino kakampi mo? Sinong kasama mo pag may kalaban ka? Kailangan mo may kasama. Marami kayo. Sarili mo. Sarili mo. Magiging strong ka, positibo ka lagi, kag magiging happy ka lagi. Okay guys, good morning everyone. Maraming salamat sa inyo.